Sobrang talented nga ng mga Romblomanon, kaya mabuti na lang nabigyan tayo ng pagkakataon na bisitahin man lamang bago umalis dito sa Romblon itong showroom dito sa Barangay Ilauran. Sa mga nagtatanong kung anong makikita dito, ay malamang showroom nga, di showroom ng mga gawang Romblon, ng mga marble, di ba? Ang gaganda kaya ng mga design nila, oh. Yung ibang design nga na makikita dito ay mga signature ng ibang taga-probinsya naman. Makita nyo naman merong mga tarsier dyan, mga malalaking shell, mga mugs, vase, at kung ano-ano pa nga na mga design dito sa lokal ng Romblon Romblon. Kung minsan nga ay mapapaisip ka kung saan naman nanggagaling yung mga ideas nila para makagawa ng mga ganitong kagagandang mga marbles. Para nga sa kagaya ko na hindi naman marunong gumawa niyan, eh wala tayong magawa kundi humanga na lang sa mga talento na tong mga ano natin, mga local artist natin dito. Napapahanga ka talaga. Mapapabilib ka nga na ang ibang mga marbles ay dinatransport na papuntang ibang bansa. Ay talaga namang mapapawaw ka. Mapapasana L ka na lang. Uy siya, nandito ka pala, yung kaibigan mong ahas. Biruin mo, pati kaibigan mong ahas ay naiuukit na pala. Pambihira talaga. Sobrang galing talaga ng mga taga-Romblon pagdating sa mga ideas. Eh baka magtanong pa kayo ng presyo sa akin at hindi talaga ako nagtanong ng presyo dyan kasi nga wala naman dala akong pera. Gusto ko lang talagang tumingin at mag, nako, mag-discover ng mga iba pang showroom dito na pwedeng bilhan ng mga marbles natin. Sa katabi nga niyan ay merong groceryhan at kainan na pwede niyong bilhan ng pagkain at merienda. Kaya naman maraming pumupunta dito. O siya, makikain na rin tayo. Bye!